Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 19 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Germanicus. Kamusta? Si Germanicus ay ipinanganak sa Smyrna, sa modernong Turkey. Sa panahon ng paghahari ng Romanong emperador na si Antoninus sa kanyang kabataan, siya ay inaresto at pinatay dahil sa kanyang pananampalataya. Siya ay itinapon sa mabangis na hayop sa ampiteatro sa Smyrna sa panahon ng mga pampublikong laro. Habang si Germanicus ay nakahantad sa isang arena sa isang mabangis na hayop, ang Romanong proconsul ay nakiusap sa kanya na dahil sa kanyang kabataan, ay dapat niyang tanggihan ang kanyang pananampalataya upang makakuha ng kapatawaran. Ngunit ang binata ay tumanggi na tumalikod at kusang tinanggap ang pagkamartir. Sa halip na matakot sa takot o tumakbo, hinimok niya ang mga leon na salakayin siya ng mas maaga upang makatakas sa piling ng masasamang tao kung saan siya nakatira. Ang liham na naglalarawan sa kanyang pagkamartir kasama ng St. Polycarp ay isa sa mga pinakatunay na dokumento ng unang bahagi ng kasaysayan ng simbahan. Narito ang isang panalangin kay Saint Germanicus. O Diyos, na nagpala sa mga banal sa buong panahon, nagpapasalamat kami sa iyo para sa buhay at patotoo ni Saint Germanicus. Naway ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at debosyon ay maging inspirasyon sa ating bagong buhay ng pananampalataya. Pagkalooban mo kami ng biyaya na mamuhay ayon sa iyong mga turo at sundin ang halimbawa ng mga banal na nauna sa amin. Sa pamamagitan ni Hesukristo ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Tommaso da Cori. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.